Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin doon sa sinabi ni Khun Anne, they can compete but cannot win. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So kahapon nga, naglabas nga ng video <laughs> ang isa sa mga traidor <laughs> dito sa Miss Universe. Nakakaloka. So, yun yung reaction ko. Diyos ko, good luck sa'yo kapag nalaman kung sino ka, talagang fire ka. <laughs> So, yun. Kasi syempre, ano yun eh, sekreto yun. To be honest, ako guys, hindi ako nagulat na ganun yung pinag-uusapan nila. Kasi from the beginning naman, alam ko na na business na ang Miss Universe. At sinabi naman nila yon na ang Miss Universe is not only a beauty pageant, it's a business. So, pag sinabing business, syempre may mga monkey business na dyan. So, yon, mag-expect ka, lalo na sa mga ganyan na ano talaga, malalaking negosyante. So, syempre lahat yan ipapasok nila kung saan sila pwedeng makinabang. So, hindi na nakakagulat yung mga ganyang eksena. So, naloka lang ako doon sa naglabas ng video kasi parang pantatraidor yung ginawa, di ba? So, parang nakahanap sila ng butas na para masira si Khun Anne. So, inilabas nila. To be honest, noong nag-start na magbago ang Miss Universe, noong pinasok nila yung transgender woman. So, medyo naloka talaga ako doon kasi parang, ha, magkukumpit na daw ang transgender compete sa mga babae. So, nakakaloka. So, mayroon naman silang pageant na, alam mo yun, na tinatawag na Miss International Queen, ba't hindi sila doon lumaban, di ba? So, medyo nagkagulo tayo dyan. But noong 2018, may isang trans woman nga na nakapasok, si Mrs. Spain, dito sa Miss Universe. Pero hindi naman siya pinalad na makapasok sa semifinal. So, doon talaga medyo nawindang <laughs> talaga ako ng bonggang-bongga na parang, ah, okay. <laughs> So, Bakit pa natin sila pasasalihin kung hindi naman sila mananalo, di ba? So, yun din ang isa sa mga pumasok sa utak ko noon na sabi ko, I think hindi sila mananalo. Kung mayroon mang mananalo na transgender, kailangan talaga very empowered siya, yung malakas na malakas talaga siya, at walang magagawa ang mga babae kundi panalunin ang transgender na to. So medyo mahirap. Makarating siguro sa top 5, yes, possible. Pero yung sasabihin mo magta-title, medyo malabo pa doon. Yung pagtungtong nga lang sa top 5, medyo mahirap na eh, di ba? Kung iisipin lang natin talaga. At yun na talaga yung naisip ko noon na parang sabi ko, oh, sige, okay lang na may transgender na dyan. Kasi parang feeling ko naman, parang siguro 10 years from now pa bago sila manalo, yung mga ganon. And then, naloka ako dito sa pinasok nila na married, single woman. So, kasi parang mga tumakbo dyan sa utak ko, talaga ba? Pwede yung may anak? O, di ba? Yung may anak, eh, paano niya maalagaan yung anak niya kung magiging Miss Universe siya? So, yun na talaga yung priority niya. And then, sumunod doon yung mga divorce. Ayun, yung may divorce, pero yung may anak, nakakaloka, <laughs> di ba? So, parang ang pumasok dyan sa utak ko, parang bakit pa siya tinawag na Miss Universe kung merong Mrs.? Eh, may mga Mrs. Miss Universe naman na bakit hindi sila doon magsisalihan? So, nawala na yung parang sinasabi natin na titled na Miss. At hanggang ngayon, pinagdidiskusyonan natin to. But feeling ko, kung papanalunin sila, medyo parang ang hirap. Kasi syempre, una, kung may asawa sila, ano yun yung asawa nila kasama doon sa Miss Universe? <laughs> Syempre, alam naman natin na ang dalawang taong magkarelasyon, kapag nawala yan ng isang taon, yung Diyos ko, yung isang linggo na nga lang ay mahirap na eh. Eh, yung isang taon pa kaya, baka pagbalik ni babae, may asawa ng bago yung asawa niya, di ba? Yan yung mga pwedeng possibility talaga ng mangyari. Pera na lang siguro kapag nanalo ang isang married woman. O sige, dito na kayo tumira sa Miss Universe. O paano naman yung trabaho ni lalaki kung taga-ibang bansa to, di ba? So yun. So medyo mahirap kung iisipin mo. At eto pa, no age limit. So medyo naloka din tayo dito. Kasi paano naman yung mga tawag dito, yung mga 60 years old, katulad na lang nung may lumaban sa Miss Philippines na 69 years old. Siyempre, iba pa rin yung trabaho ng Miss Universe. So, babaguhin din ba nila yung mga policy nila? Wala na bang swimsuit competition? Yung mga ganun eh. So, talaga ba kailangan ba natin isalang talaga to sa isang beauty pageant? Kung platform para gamitin yung, parang gamitin yung platform na Miss Universe and then yung advocacy na meron sila mapahayag sa buong mundo, maraming paraan na pwede nilang gawin to. Pwede naman dyan sa social media, pwedeng gumamit ng YouTube channel, di ba, na maging platform nila para maging boses at Kumuda sila doon na regarding sa mga experience nila na gusto nating matutunan. Hindi yung pamamaraan na beauty pageant talaga. But kung gusto talaga nila isama lahat ito sa iisang programa, yung married, no age limit, and then plus transgender, eh di gumawa tayo ng another pageant na merong rules na ganito lang at hindi masyado mahihirapan yung mga sasali dito. So, yun ang akin. Kasi kapag hinalo ninyo yan dyan sa Miss Universe, eh talagang maloloka talaga yung Miss Universe. <laughs> So, mawawala yung tinatawag na prestigious, di ba? Kasi magiging magulo siya, parang labo-labo, o di ba? Pero sa isang banda, naisip ko din na siguro pasasalihin nila to para lang sa kanilang strategy game, ayun nga. So, ganun nga yun nangyari. Actually, naalala ko yung interview ni Khun Ann dito sa JKN, saka sa mga station dito sa Thailand, sa mga TV. Una, sinabi niya, nung nanalo kasi si R'Bonney, parang feeling ko, hindi niya gusto yung beauty ni R'Bonney. Parang ang gusto niya yung beauty ni Venezuela. Ayun yung naramdaman ko. Kasi nagpa-interview siya at sinabi niya na sa susunod na Miss Universe, ang gusto ko ay maganda. Gusto ko ang Miss Universe ay maganda. So, hindi ko lang alam kung hindi siya <laughs> nagagandahan kay R'Bonney. Pero, ayun talaga yung gusto niya. Kasi di ba may pumasok noong 2022 na talagang beautiful face na si Curacao, pero hindi siya umabot talaga doon sa top 3. So parang feeling ko, ayun yung gusto niyang manalo. And then, ayun nga, nagpa-interview siya ng bonggang-bongga na ang gusto niya maging Miss Universe talaga, isang simbolo ng babae na sobrang ganda. So, hindi ako nagulat kung bakit nanalo si Nicaragua over Thailand, <laughs> di ba? Kasi nga, di ba, sinasabi ko naman, si Thailand maganda siya sa personal, pero I think mas maganda sa kanya si Nicaragua. At nakita ninyo yung mga pumasok sa top 5, parang nag-focus sila sa beautiful face talaga. So, yon. So, isa hindi yun sa, isa yun sa mga sinabi ni Khun Ann na hindi ko makakalimutan at nag-mark sa akin na okay, ang era ng JKN, ang gusto nilang maging Miss Universe ay beautiful face. Gusto nila yung talagang performance level at ayun yung nakita natin ng Miss Universe. And then, ang hinahanap nila talaga, gusto nila yung may beauty. At eto, nagsalita din si Khun Puy kung saan isa naman siya sa mga ng Miss Universe Thailand, ang national director, kasi nagkaroon nga dito ng problema nang manalo si Ann over Nicole. Kasi ang sinasabi ng mga tao, kasi nung Miss Universe talaga ng Thailand nung time ni Ann na 2021, Ay talaga naman naloka talaga ako kasi first time ko nanood ng beauty pageant na in-announce ang winner na sobrang tahimik ang lahat, na pwede kang maglaglag ng karayom talaga at maririnig mo yung tunog. As in siguro, ang sumisigaw <laughs> lang yung team ni Ann. Ayon, ganon. So medyo naloka ako doon na parang, ha? Ganon talaga yung reaction nila. Sobrang tahimik. Sobrang shock na shock sila na nanalo ang Ann over Nicole. Kasi si Nicole kasi yung kanyang communication skills talagang bongga. Tapos yun, binatikos talaga si Miss Universe Thailand ng bonggang-bongga. And then, ayun yung sinasabi niya sa kanyang pahayag na hindi hinahanap ng Miss Universe ang isa sa mga magagaling kumuda sa ngayon. O, yun. Ang hinahanap ng Miss Universe yung appearance, yung beauty appearance niya, and then plus gusto nga ng owner ng Miss Universe na talagang, ayun, maganda si girl. Oh, so, yon. Kaya sabi ko, ah, okay. Tapos isa din sa na-amaze ako dito noong 2022, 2023 na Miss Universe Thailand. Kasi, ang sinasabi, okay na ang married woman. So, sumali si Veena. Si Veena talaga is sobrang caliber talaga yung performance niya. Pero hindi nag-focus ang Thailand sa isang married woman. Bakit? Dahil gusto nilang manalo ng Miss Universe. So, pinokus nila kung sino kay ang pwede na makuha nila talaga ng Miss Universe. So, ang kinuha nila ay si Anntonia Porsild. And then, ayun nga. So, kahapon sa meeting nila, na pwede naman mag-compete pero hindi pwedeng manalo. So, yon, di ba? So, ako para sa akin, strategy game yun ng Miss Universe eh. So, yun yung gusto nila. Kaya lang, kawawa lang si girl. So, ang possibility na marating talaga ni girl dito ay top 5. So, paano kung sobrang galing ni girl at kaya niyang kumabog? Pwede pa ba itong manalo or dadayain? To be honest ako, para sa akin. To be honest ha, sa akin, ang tingin ko dyan, siguro papanalunin nila yan para lang ma-show sa atin na, oh, ato, pwede pala manalo ang married woman, pwede pala manalo ang transgender, pwede pala manalo ang divorced woman, pwede pala manalo ang isang 35 o 40 years old. Pero sobrang layo nun, sobrang tagal pa nun. At parang feeling ko, siguro isa, pero matagal masundan, ganon. Siguro after 10 years, magpapanalo sila ng ganon. Basta siguro qualified talaga si girl. As in talagang, siya talaga yung makikita ng tao na mananalo. So, ayun. <laughs> So ako para sa akin, hindi na nakakagulat kung ano man yung pinag-uusapan nila. Pero ang nakakalungkot dito kasi maraming magagamit para sa kanilang business.
But hindi ko rin naman masasabi na kawawa naman sila kasi magagamit sila. Dahil kabilang banda, tumingin din tayo sa magandang side. Yung magandang side dito is siguro ang panalo dito is mapopromote nila. Mapopromote nila ang plus size beauty, mapopromote nila yung transgender, mapopromote nila yung mga married woman na meron naman mga advocacy na pwedeng ipahayag sa buong mundo kung ano man ang meron silang gusto, advocacy at gusto nilang malaman ng tao. So, ayun. Kumbaga, parang nandoon. But syempre, ang Miss Universe is a Miss Universe. Magfo-focus pa rin sila kung sino ang dapat at sino yung gusto nilang manalong Miss Universe. Sabi ng ganon, pwede lahat sumali, pero hindi mananalo. Pero huwag tayo mag-focus doon na, naku, sasali sila, hindi naman pala sila mananalo, eh bakit pa sila nilagay dyan? Siguro mag-focus tayo doon sa kung ano yung makikita natin sa kanila. Kasi hindi naman sila dito malalaro eh. Kumbaga, parang maipapakita ng Miss Universe kung ano ang merong advocacy sila. Maipapakita ng Miss Universe kung ano ang meron sa mga taong to. So, yon. Pero, ayun nga lang, nakakalungkot kasi siguro ang pinakamalayong mararating nila ay top 5. Katulad na lang ni Colombia. To be honest, si Colombia, hindi ko nga siya naramdaman noong nakaraang laban ng Miss Universe na married woman siya eh. Kumbaga parang nandoon sa estilo na nakikita mo na para din siya mga single. Pero isa tong halimbawa na ang married woman ay kayang mag-compete sa isang beauty pageant. So siguro gawin na lang natin na positive doon sa mga pinapahayag nila. Kasi at the end of the story, ang sinasabi naman nila ay kasi syempre parang makakuha sila ng model, makakuha sila ng role model, at marami pa naman din silang plano doon sa mga girls kung sino yung mapipili nila dito. Kumbaga parang ganun talaga, this is a competition. Kaya lang, sabi ko nga, kung ikaw yung country, bakit ka magpapadala na <laughs> nang alam mo na na hindi naman pala mananalo? So, syempre, doon ka mag-focus kung alam mo na ang kandidata ay ano, kumbaga para paano siya magkukumpete, di ba? Paano siya mananalo sa mundo ng beauty pageant, di ba? So, yun lang yun. To be honest, yung meeting nila kahapon, hindi na ako nagulat doon. Expected ko na yon. Kaya sabi ko nga, siguro dapat mag-focus din tayo doon sa kandidata na alam natin na papalo sa competition. Hindi yung parang alam na nga natin na hindi naman pala sila mananalo, papadala pa natin. So parang lang tayo nagpadala na ipapatalo natin. So yun din yung dapat strategy game ng bawat national director. So walang problema. So okay yan sa mga ano nila, sa mga gusto nilang mangyari. Pero dapat yung national director mag-isip din sa strategy game na sinasabi ng ano, ng beauty pageant na to. So, yun lang. Nakakaloka lang talaga <laughs> yung beauty pageant na to. Kasi parang feeling ko, hindi lang naman to yung kay Kunan. Parang feeling ko, yun lahat sila. <laughs> So, yun. So, talagang mawiwindang ka na sa Miss Universe. So, yun lang yung akin. So, siguro, wala naman tayong magagawa kasi wala din naman tayong magagawa kung ayun ang gusto nila. So, since na nabuking na sila, baka ipanalo na nila yung mga <laughs> pinasok nila na no age limit or transgender or married woman. Siguro mas maganda ang gawin na lang siguro ng Miss Universe, tanggalin tong mga to para klaro. <laughs> Kasi huwag kayong mag-focus sa drama. <laughs> Mag-focus kayo doon sa galing ng babae, sa empowered, di ba? So kung papakinggan mo namang maigi, meron din naman mga good side. Ando doon lang yung bad side na parang maluloka ka lang doon sa kanila kasi nga parang, ha? <laughs> Ayun yung gusto niyong mangyari. Diyos ko, sasakit yung ulo ninyo. Pero dapat lawakan din natin talaga yung pag-iisip natin sa mga pagbabago ng Miss Universe kasi talagang grabe. Malalaro talaga lahat ng bonggang-bongga. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Diyos ko, naloka ba kayo? Huwag kayong maloka. <laughs> Expected na yan. So, yan. So, ganun talaga guys. Bago na talaga. Bagong owner, bagong strategy game. So, i-ano na natin yan. Kumbaga parang dapat maintindihan lang natin. Pero kasi ang nakita ko lang dito, dapat marunong din talaga maglaro yung mga national director. Kung ano yung ipapasok nila dyan. So, yun, ganun lang. Ganun lang kasimple. Katulad na lang halimbawa, nung Spain noong 2018, nagpasok sila ng trans woman. And then, ano ang nangyari do sa trans woman nila? Eh, di ba? Dahil gusto nila mapag-usapan sa buong mundo, ayan na may trans woman na, hindi naman pumalo do sa Miss Universe. Eh, di sayang din lang yung laban nila. Eh, siguro kung nagpasok sila ng isang empowered woman na babae na alam mong kakabog ng bonggang-bongga more than do sa trans woman, eh, di panalo kayo. So, sino ang natalo sa game? O, di ba? Spain. <laughs> So, yon. So, ganun lang yon. So, dapat maging mautak din talaga yung ano, maging mautak din talaga yung national director. So, alam mo na na hindi nila papanalunin to, eh bakit ka magpapadala ng ganito? So, ganon. So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. So guys, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.